Napansin ko lang talaga mga sis Brad, parang araw-araw na yata tayo ngayon pinapakain ng lechon. Pero bago tayo kakain ng lechon mga sis Brad, pumunta pala kami muna doon sa Sibsib para mamili kami ng aming wala dito sa bahay.
Ay.
Bumili nga ako mga sis Brad ng lagay namin ng asukal. Dahil ang aming asukal lagi lang may langgam kasi pinapasukan.
Kan.
Medyo may kalamaan na nga siya, mayroon na siyang basag kaya kailangan na talaga natin i-give up yun. Tapos bumili rin pala ako mga sis Brad ng pang-ipit sa ating underwear dahil nga pag ako ang naglabay na nahulog-hulog lagi yung mga underwear, lalo-lalo yung underwear ni Inday kasi maliliit kaya nahulog-hulog siya. Tapos bumili rin pala ako mga sis Brad ng hanger dahil nahirapan ako magsampay dahil nga simula nung nagtrabaho si Papa Jason, ako talaga ang naglalaba kaya gusto ko talaga may hanger.
Ta.
Tapos nga namin mamili noon mga sis Brad ay pumunta naman kami ng groceryhan.
At
Bibili rin kami mga sis Brad ng pang-araw-araw namin na kailangan dito sa bahay gaya ng mga sabon, sabon panlaba ba, sabon panligo, ganun, mga shampoo. Dahil wala na talaga kami dito sa bahay. Tapos bumili rin pala kami mga sis Brad ng gasol dahil naubusan talaga kami ng gasol mga sis Brad dahil magluluto na pala sana ako ng aming hapunan. Kailangan wala talaga kaming panluto, naubusan talaga. Hindi na pala ako nakapag-video habang nag-grocery kami dahil mamadali na kami ni Papa Jason dahil hapon na.
hindi
Pagdating ko nga dito sa bahay ay dali-dali na kaagad ako nagluto para sa aming hapunan.
na
At nga ang aking lulutuin mga sis Brad, magginataang gulay tayo.
an yo
Ginisa ko muna yung ating mga rekado tapos ginisa ko na rin itong ating gulay mga sis Brad para masarap. Iba kasi ang lasa talaga ng gulay pag ginigisa natin. Tinakpan ko lang ngayon mga sis Brad hanggang sa maluto yung ating gulay. Nung naluto na yung ating gulay mga sis Brad, ilagay ko na yung ating hipon. Nabili pala namin itong ating hipon mga sis Brad nung lumabas din kami na mang-grocery. Dumaan rin kami sa gulayan at sa isdaan para makabili na namin ng pangulam.
Lam
Mekos ko lang ngayon mga sis Brad yung ating gulay. Tapos tinakpan ko lang din yan. Tapos binuksan ko na naman ulit. Minikos-mekos ulit. Tapos nilagyan ng mga pampalasa. Tapos nilagay ko na yung ating gata mga sis Brad. Balik ko kumama lang pala mga sis Brad ang aking nilagay. Dahil sobrang sarap talaga ng lasa ng Coco Mama. O, diba?
ma
Pinaisi talaga ng Coco Mama yung ating life. Hindi na tayo ngayon magkayod-kayod ng niyog. Kapag gusto natin maggata, bibili na lang talaga tayo sa halagang 35 pesos. Meron na tayong panggata. O, diba? Napaka-easy na ng ating buhay ngayon. Hinalo-halo ko lang nga ito mga sis Brad hanggang sa mag-combine yung ating lahat ng gata. Tapos nung tinikman ko ay kulang sa asin yung ating niluto. Kaya nilagyan ko ulit ng asin yan. Tapos hinalo-haloin na naman natin ulit. Halo-haloin hanggang sa madurog yung ating gulay. <laughs> At nung tinikman ko ulit, okay na yung lasa. Kaya kainan na. Kain tayo mga sis Brad. At ayan na nga yung ating gulay. At ayan na nga si Kuya Kyle. Kakain na kami.
Yan na rin
Si Inday, si Papa Jason. At andito rin pala si Nonoy. Tapos yung tilapia na prito mga sis Brad, yun pala yung tilapia na pinamingwitan ni Kuya Kyle. Niluto ko na. Tapos yan inuulam yan na. Naku, feel na feel niya talaga. Sarap na sarap talaga sa kanyang pinaghirapan na ulam. O diba, pritong isda plus gulay na ginataan.
on
Ay, swak na swak talaga. At nakatipid kami ng ulam dahil sa pinamingwitan ni Kuya Kyle na isdang tilapia. At fast forward na nga mga sis Brad, kaninang tanghali ay na Anyayahan na naman kami ng aking pinsan na pumunta doon sa bahay nila dahil birthday ng kanyang girlfriend. Tapos naglitson sila. Ayan. O diba, lagi-lagi na lang may litson. Ganun talaga dito sa amin, mga sis Brad. Kasi kung gusto mo makamura or makabudget sa handaan, maglitson ka talaga. Kung sa iba ay ang litson ay bonggang-bongga na, dito sa amin, simpleng handaan lang pag litson, o diba? Kasi wala nang maraming gastos pa ng mga kung ano-ano pang mga sahog, kundi litson lang, wala lang. <laughs> Di ba? Ihaw-ihaw mo lang, ilitson mo lang, wala nang gaanong mga sahog. Pero pag yung magluto ko talaga ng mga apritada, menudo, di ba, napakaraming sahog niyan, sobrang mahal pa ng mga bilihin ngayon. Kaya kung litson, nakakatipid ka talaga.
Fast
Forward nga tayo ulit, mga sis Brad. Pagdating nga namin dito sa bahay, nakauwi na kami galing doon sa handaan sa bahay ng pinsan ko. At ayan, dali-dali ako nagluto ng gulay kasi naku, sarap talaga kumain ng gulay pagkatapos ng litson. Siyempre dapat gulay din. Itong gulay ko na to, mga sis Brad, ay okra, saluyot, malunggay at saka kalabasa. O, di ba ang sarap? At si Kuya Kal din, sarap na sarap sa pagkain ng gulay. Sabi ko nga, "Kuya, magkain ka rin ng gulay kasi kumain ka ng <laughs> litson kanina para balance naman ng ating mga kinakain." At ayan nga, may dala pa kaming litson. Nagdala kami ng litson para pala sa kay Papa Jason dahil si Papa Jason kanina ay wala. Hindi siya nakapunta doon sa birthday. Kaya sabi ng pinsan ko, dalhan na lang daw namin siya ng kanyang mauulam. Kaya ayan, nasa taas na ng lamisa namin. Tapos si Kuya Kal kumakain din siya kaunti lang. Pero ako, hindi na ako talaga nagdampot ng litson na kasi nakakasawa na rin. Puro na lang litson. O siya, mga sis Brad, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Pakishare po ng ating video. God bless.